Meron pong dalawang magkapatid na lalaki ang nakatira sa isang magkatabi na bukid. Maganda po ang kanilang samahan at handang magtulungan kapag nangangailangan ng bawat isa. Pero isang araw, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan at nagdulot po ito ng kanilang hidwaan sa isa't isa. Isang taon na po ang lumipas at isang taon na din po silang hindi nag-uusap. Dalawang magkapatid po ito, nag-away, isang taon na na hindi nag-uusap. Isang umaga, kumatok po sa pintuan ng isang nakakatandang lalaki ang isang matandang lalaki. At pagbukas nga nung lalaking ito, nakita niya ang isang matandang lalaki at nagpakilala po na siya daw ay isang karpintero. At tinanong niya kung meron siyang gustong ipagawa sa kanya. Sumagot naman po yung nakakatandang lalaki na kapatid. Sabi niya, tamang-tama, meron nga po akong ipapagawa sa inyo. No? Sabi niya na gumawa siya ng isang malaking pader para hindi na niya matanaw ang may-ari ng kabilang bahay. At sabi pa nung lalaki na, alam niyo po ba na ang kapitbahay kong yan, kapatid ko po yan. At galit na galit ako sa kanya. Biruin mo ba naman nagpagawa ng batis para maghati sa aming dalawa? Ngayon naman gusto ko, gumawa ka ng mataas na pader para tuluyan na kaming hindi magkita. Ayoko na siyang makita. At nag-isip ang karpintero at sinabing naiintindihan niya ang kanilang sitwasyon. Kaya gagawa siya ng nararapat at sigurado magugustuhan niya. Kinabukasan, nagsimula nang magtrabaho yung karpintero. Samantalang umalis naman po yung lalaki na kapatid na panganay para magpunta sa kabilang bayan. Palubog na po yung araw nung dumating yung kapatid na panganay. At nung bumalik siya, nagulat po siya sa nakita na inaasahan nun niya na gagawa ng mataas na pader. Pero ang ginawa ng karpintero, gumawa siya ng isang tulay na nagduduktong dun sa bukid nila ng magkapatid. Galit na galit ngayon yung kapatid na panganay. Lalapitan niya na sana yung karpintero nang bigla namang tumawid sa tulay ang kanyang kapatid na bunso. Nakangiti at lumapit sa kanya. Niyakap siya ng pagkahigpit-higpit at humingi ng tawad. Ang sabi ng kapatid niya bunso, kapatid ko, napakabait mo talaga. Kahit ginawan kita ng hindi maganda, kahit ginawan kita ng hindi mabuti, gumawa ka pa rin.
ng tulay para hindi maputol ang ugnayan natin. Niyakap din naman ng panganay na kapatid yung nakababantang kapatid na bunso. Hindi man nagsasalita yung panganay, pero naramdaman niya sa puso niya na napatawad niya na ang kanyang bunsong kapatid. Nagpasalamat magkapatid dun sa matanda na karpintero at ang sabi, pumalagi muna kayo dito ng ilang araw para makasama namin kayo. Pero ang sabi ng karpintero, hindi na, sapagkat marami pa siyang gagawing tulay para magduksong sa mga naghihiwalay. That's the end of the story. Kapatid, ano ba yung gusto nating itayo sa ating buhay? Isang pader o isang tulay?